Sa atas ni Nueva Ecija Governor Oyie Umali, ininspeksyon ng N E T F K o Nueva Ecija Task Force Kalikasan ang J B L Farm sa Barangay Yuson, Bayan ng Guimba nitong January twenty-four, twenty twenty-four. May apat itong building na kayang maglaman ng thirty-eight thousand na mga manok bawat isa. Matapos ang inspeksyon, nagpaalam ang farm kung pwede na silang mag-harvest kinagabihan. Hindi muna pumayag ang N E T F K dahil sa nakitang mga langaw sa loob at labas ng poultry buildings at dahil na rin sa mabahong amoy na maaaring nagmumula sa mga nakatambak na chicken manure. Hindi daw sinipot ng mga nakakontratang kukuha noong December two pa ng nakaraang taon.
Ah, dahil medyo malangaw siya, pinasprayan muna. No, kuya? Tapos, after three days, puntahan. Pag okay naman, edi go.
Ang payo ng N E T F K, mag-spray muna at tanggalin na ang manure na nakatambak. Babalikan ang farm sa Friday para muling inspeksyonin.
Spray na lang po ulit. Um, sa loob at saka sa labas. Bago mag-harvest. Bago i-harvest ano. So, mag-spray na kayo nito para pababalikan natin after two to three days. Pababalikan na lang. Spray na kayo.
Friday daw babalik, Dra.
Friday? O sige, Friday.
Friday babalik.
Ayon kay Doctor Averilla, sinunod ng farm ang mga payo na muli itong inspeksyonin noong Biyernes, kaya nabigyan na sila ng permit to harvest. Bago ang J B L Farm sa araw na yon, ininspeksyon din ng N E T F K ang Carmen Farm sa Liwayway, Santa Rosa. Walang mabahong amoy, walang mga langaw sa loob at labas ng poultry building. Mahusay ang ventilation, maaari kang kumain o magpahinga sa loob. Maayos ang drainage, may septic tank at mortality pit. May mangilan-ngilang langaw sa labas ng blowers na posibleng galing daw sa isa pang farm na malapit. Inaaksyonan na nila ito gamit ang fly glue traps at regular na pag-spray. Pinuri ng N E T F K ang mahusay na fly control program ng Carmen Farm. Very good sila kay Attorney O J. Para sa Balitang Nueva Ecija, Delfin Agustin Ilao, D W N E, Teleradyo ang inyong kakampi.